Good afternoon guys. Ito, may unbox tayo. Ito, may nabili kaming stainless pull out dish para sa cabinet or dish pull out para doon sa pinapagawa naming modular cabinet. So ito guys, buksan na natin. Ayan, binubuksan na ni RR. So ayan. <clears throat> Ito guys, mas maganda po kasing gamitin yan na lagayan ng mga plato at saka baso para mas maganda maitatago nyo doon sa loob ng cabinet. So guys, yan, pagka nabuksan na namin yan sa next Saturday, dadalhin po namin yan sa supplier para masukatan na. At the same time, maumpisahan na rin yung pinapagawa naming pull-out cabinet. So ayan, ayan yung fork and spoon bin, tawag dyan, lagayan ng kutsara tinidor. So ayan, kasama yan guys sa package na nabili namin. So ayan, doon niya sa may bandang ibabaw, pagka hinila nyo guys, separate drawer yan. So ayan, check natin yung isa. Balot na balot ah. Guys, nabili namin to online Shopee lang. So ayan, talagang balot na balot. Hindi pa natin alam kung talagang kuan legit. Baka orocan lang to. <laughs> So ayan, tingnan natin para makita natin yung quality ng materials at saka yung itsura kung babagay do sa pull-out cabinet. So ayan, nabuksan na yung karton. Ayan guys, so nakikita nyo. So guys, stainless nga, hindi nga fake to. Ayun, may code pa siya na SU304 na ibig sabihin talagang pure stainless to. Tsaka makikita nyo guys, oh, ang bigat. Ayan, yung isa pa, ganun din. So ibaba't itaas yan guys. Ilalagay natin doon sa pull-out cabinet. So quality pa lang guys tong materials, panalo ka na. So talagang 100% legit to. Ayan. So guys, kung mga nagpaplano kayo ng mga ganyan pull-out cabinet with Dish tray ba tawag yan? Ayan guys, oh, may hinges ng kasama para ikakabit siya sa gilid. So yun. Ang instruction dito eh parang soft quad to. Yung hindi magaspang ang paghila mo. Ayun. So talagang maganda ang quality nito. So how much? Yan lagi ang tanong eh, how much? <laughs> Actually guys, mura ito sa Shopee kaysa sa mga mall. Yung bibili kayo sa mga home appliances, kasama yan doon. Mas mahal ng di hamak. So ito guys, siguro ang pricing nito is mga 2K pataas. So ayan guys, i-plenex ko lang yung item para makita rin namin. So